Rides. Tomorrow mag-rides tayo, ha?
Keep on coming. Keep on coming. Wala, dito lang sa room.
Dito, ano magagawin?
Bibili tayo sa 7-Eleven. You expect mamamasyal ka pa?
Tapos lalakad mo na. Baguio.
Bibili na tayo sa 7-Eleven tapos bibili tayo inumin. Dito lang tayo. Diba? Parang bumiyahe lang naman tayo kasi we're bored. Bored!
Boredom. Ang mga Disney princess. Ha? Ang mga Disney princess.
Order tayo dito.
Ang order na sila.
Oo.
Dito na lang po.
Magkano yung Mongolian?
Ano ba yun? Ano ginagawa?
Ano, pwede noodles, ha? Yes po, ma'am. Ikaw na naman. Ginagawa. Google mo. Para alam mo, hindi yung ayaw ko ng ayaw. Pero sige, pwede na rin ako. Mongolian ka na lang ba? Puro gulay yun.
Ay, kayo puro gulay talaga.
Nasa Baguio tayo, fresh ang mga gulay.
Kaya nga, friend. Dito na ako. Ikaw.
Tingnan nga natin. Sige nga. Try it. Ha? Wait, wait. Check pa muna.
Ano ba yan? Anong Mongolia?
Ito. Ano ba to?
Asan yung meat niya?
Anong meat nito, be?
Chicken and pork po. And then ilalabas na lang po yung meat pag
Ah, ilalabas na pala yung meat.
Oo, kukuha ka lang ng ganito mo, ganyan.
Lulutuin pa to.
Kayo po magluluto?
Yes po, ma'am.
Ayun. Kukuha ka lang ng anong gusto mo, tapos papatimpla.
Ayun. Oo. Ay, perfect.
Basta puro gulay, parang
Ah, gulay. Sige na, puro gulay.
Ikaw.
Oo nga, may beef, di ba? Ay, isang ganito lang ba?
Hindi, unlimited naman yan, ma.
Ay, unlimited. So, bakit ito pa? Pero siguro ito marami.
<laughs>
Yeah. Tapos, I wanted, ano, rice.
I wanted ano?
Yeah, we're eating Mongolian food.
Tapos?
First time, so tingnan natin.
So we're from Mongolia. So I'm eating this fresh corn. It's a little bit fresh.
Fresh.
I know it's fresh. Kay AD dog food lang.
Ah, ano to?
Ay, parang ano yan, yung radish. Tapos singkamas. Best, oo.
Fresh gulay.
Radish na singkamas.
Ano po to? Watercress? Masarap ba to?
Manor na. Sa Manor na tayo,
Ano?
Di
di ba?
ba nakikita mo sa karaoke?
Ayun o. Dapat. Ayan o, love o. Tingnan mo. Tingin ka. Hindi, likod. Sa likod. Ayan o. Yan ba yun? Okay, picture na. Wait lang po. Katie, picture ka muna.
Oh, picture ka muna, Katie. Ayan yung nakikita mo sa ano.
Pinuntahan mo eh.
Sige, picture kita dito sa Manor.
Saan si EJ?
Gusto mo bilhin?
Wait.
Doon na, gaga sa
Magbili ako ube jam para kay Mami.
Wow, pasalubong?
Yes.
Wag dito pala, anak. Doon na lang sa labas, bibili tayo mamaya ng mga pasalubong, ha?
Pagpa-uwi na tayo.
Pwede? Ewan ko dito kay Katie.
Doon yung entrance.
Ay, doon pala yung daan, anak. Baka siya sinusundan ko, di ba? Sige, anak.
This way po, oo, this way po.
This way po, Katie. Ay, si Noy.
Ano ba kasi itong ano, yung tourist guide natin?
Nahuhuli yung tourist guide.
Katie, ayaw mo ng board? Apakasipon. Ito ba nga eh?
Ha?
Let's go, love.
Oh, hold, hold, hold.
Exit na tayo. Ayun o. Dito ata exit pa. Why?
Exto!
Ito, oh, ayan natin sa araw.
Ay, sa'yo.
Oh my God! What did you do? Bye-bye. Bye! No!
Ay, tawa ha.
<laughs> Saan ka galing? Anak, saan ka galing?
Saan ka galing?
Sa taas.
Sa Igorot?
Igaro.
Stone, ano ba yun? Igorot Stone Kingdom?
Hindi na akyat kasi ang daming
Kingdom.
Hindi tayo nakaakyat kasi daming
tao.
Tao.
hirap mag-akyat.
Wawa naman si Katie tsaka si Mama, hindi maka-enjoy. <laughs> Ang dami na pa-picture.
Nag-enjoy tayo, di ba, Katie? Snow ay
Doon tayo sa Mines View.
Dito po kami sa Burnham Park.
Row, row, row your boat gently.
Tapos, nakikita yan sa video ko.
Dogo! Teka lang.